Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ako muli si Adrian Bernales ng Batch 3 at ito naman ang aking daily devotion. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ay ano ang isang dahilan kung bakit dapat tayo magtiwala sa Diyos o cosmological argument. At ang Bible verse natin ay Nehemiah chapter 9 verse 6. Bago tayo magsimula ay alamin muna natin kung ano nga ba ang cosmological argument. Sinasabi rito na it is an argument for the existence of God based on the observation that since very known thing in the universe has a cause, the universe itself must also have a cause, which can only be God. At ang Bible verse naman natin ay Nehemiah chapter 9 verse 6 ay "You alone are the Lord. You have made the heavens, the earth, the seas, and everything in them. You give life to all of them, and the heavenly lights bow down before you." At ngayong araw ay meron naman tayong tatlong KLM cosmological argument. Unang-una na rito ay everything that begins to exist has a cause. Sinasabi naman dito na lahat ng nagsisimula ay may dahilan at may nakatakdang plano para dito. Ikalawa ay the universe began to exist. Ang universe o ang kalawakan ay nagsimula na mabuo at magkaroon ng forma. Pangatlo ay therefore the universe has a cause. Sinasabi rito na mayroong rason ng paglikha ng universe o ang ating kalawakan, hindi lamang ito nabuo ng biglaan mula sa mga pagsabog ng mga bituin. Sinasabi naman sa Genesis chapter 1 verse 1, "In the beginning, God created the heavens and the earth." Sasabi rito na simula ay ginawa ng Diyos ang langit at lupa at lahat ng mga bagay na napapaloob dito. At para naman sa ating teaching ngayong araw ay unang-una, God exists outside of time, space, and matter. Ating Panginoon ay naroroon na o naparito na kahit hindi pa nagkakaroon ng oras, mga kalawakan, o matter. At siya ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng mga ganitong bagay. Ikalawa ay God is the source of all existence. Ang Panginoon ang gumawa ng lahat ng universe, kung kaya sa Kanya nagmula lahat ng creation na mayroon sa buong kalawakan. Pangatlo ay God is an all-powerful and eternal God. Ang Diyos ay makapangyarihan at walang hanggang Panginoon. At para naman sa ating application, mga kapatid, ay unang-una, wait for God's perfect timing.
Ang Diyos ay may nakatakdang plano para sa atin, kung kaya hindi dapat natin itong minamadali. Bagkus ay lahat ng pagsubok na ating dadanasin ay gawin nating lesson sa atin o gawin natin itong mapasalamatan natin Panginoon dahil nararanasan natin ng ganitong mga problema na nagpapalakas sa atin, physical at spiritually. Ikalawa ay present your request to God. Ipanalangin natin ang ating mga kagustuhan sa ating Panginoon at huwag tayong mainip na antayin ang kanyang sagot dahil ito ay talagang may plano sa atin ng Diyos kung ano man ang ating ninanais. At ikatatlo at panghuli ay trust God with all your heart. Hindi lamang dapat tayo hingi ng hingi or request ng request sa ating Panginoon. Ang dapat natin gawin habang tayo naghahantay sa plano nating Panginoon ay magtiwala tayo sa Panginoon na mayroon siyang magandang plano para sa atin dahil wala siyang ibang ninanais kundi tayo ay malagay sa magandang o mapabuting ating kalagayan, ang ating mga sarili. Kung kaya dapat ibuhos natin ng buong puso ang ating pagtitiwala sa ating Panginoon at patuloy na pasalamatan siya dahil sa mga magagandang plano na kanyang ibinibigay sa atin. At mga kapatid, dito nagtatapos ang aking daily devotion. Ako muli si Adrian Bernales ng Batch 3. Maraming salamat sa panonood.